Dame, in-love na in-love ako sa'yo, ah. Hmm, dedicate kaya ako ng kanta para sa'yo. Ito, ito, ito. Mukhang maganda to ah. Pahinga <laughs> ko nga. Ah. Oh, ano to? Parang ang slow. Gawin ko kayang sad pro style to. Taga, taga, pakirawain ka. Hambog ng Sagpro Crew Nais ko na malaman mo Ikaw na nga aking napili Bawat letra ng pangalan mo Sa puso na natili Pinangako sa sarili na ikay Hindi na ako lalayo sa'yo Kahit ako ay sampalin O kurutin o sabunutan Kagatin o sa saluhin lahat iyan Basta lagi kang nandyan Para ako'y pasaya Hindi ba dyan ka-professional pag ko ay espesyal At hindi to artificial Ikay matira man sa perapente, para kang tato sa puso ko sa pagkat permanente kang nandito hanggang sa kahit ikaw ay maging lola hindi to pagbibiro seryoso to di pang bobola. ang mensahe ng damdamin dinan sa liriko hindi kita pwedeng iwanan para bang sarili ko di rin kita malilimutan magkaroon man ng amnesia lang rin kita turukan man puso ng anesthesia Chusika kaya ang buhay kong tahimik Ay nagkamusika kaya para sa'yo pagbibig na nasing lalim ng pasipiko Bad trip na ako, badi ka nang tetek Sa sipiko, sa pisiko, panay litrato mong magaganda Kasing ganda ng kalikasan tulad mo San mang banda at ultimo ang may stiff Nagsayo na napapalingon ikay naiintindihan Kahit para kang jejemon Mahal kasi kita, tanong ko lang mahal mo din Kaya ko pipiliting umiti ang payaso at ako ay nagagalit pag ang gas nagmamahal Pero ako ako'y sumasaya kapag ikaw nagmamahal Sana'y malinaw na lahat, sana'y maglaho ang malabo Para ang istorya natin ay malabo ng maglaho Kahit may nang bubulo, mga tukso na laging puso Binura mo ang paniniwalang Saging lang may puso pat na kalikha ako ng love Sana'y tanggapin mo to di man kasing ladim ni bakong magkaroon ka man Bigla ng pagtingin sa iba Basta't bigay mo ang karapatan kong mahalin kita At minahal kita hindi nang dahil sa maganda ka para sa akin maganda ka dahil mahal kita Lahat sa buhay ko'y mali, lahat mali at puro sala Ngunit dumating ka na nagkaroon na rin ang tama Ating buhay ay pinasok mo kaya ko lumakas sa sa'yong pagpasok di na pwedeng lumakas. Pagmamahal ko sa iyo, ihalin tulad mo sa hangin Di mo to kayang makita, ngunit ramdam mo sa akin Sinadya kong mahalin ka at sa puso ko'y taos Pag-ibig ko'y may simula, ngunit walang pagtatapos Hinahangad ko pa ngayon lahat ng iyong pagmamahal Nang dahil sa iyo, ang dablo ay naputong magkasal